Ang unang mensahe ni Balaam. Ika-23 Kabanata. Sinabi ni Balaam kay Balak, "Pagawan mo ako rito ng 7 altar, at ipaghanda mo ako ng 7 toro at 7 matandang lalaking tupa." Sinunod ni Balak ang sinabi ni Balaam, at silang dalawa ang naghandog ng toro at ng lalaking tupa sa bawat altar. Pagkatapos sinabi ni Balaam kay Balak, "Dito ka lang sa tabi ng iyong handog, dahil aalis ako. Baka makipagkita ang Panginoon sa akin. Sasabihin ko na lang sa iyo kung ano ang sasabihin niya sa akin." Kaya umakyat siya sa itaas ng burol. Nakipagkita ang Panginoon sa kanya at sinabi ni Balaam, "Nagpagawa po ako ng 7 altar, at sa bawat altar ay naghandog ako ng isang batang toro at tupa." Binigyan ng Panginoon si Balaam ng mensahe at sinabi, "Bumalik ka kay Balak at sabihin sa kanya ang mensaheng ito." Kaya bumalik si Balaam at nakita niya si Balak na nakatayo sa tabi ng kanyang mga handog, kasama ng lahat ng pinuno ng Moab. Pagkatapos sinabi ni Balaam, "Ipinatawag mo ako, Haring Balak ng Moab, mula sa Aram, sa kabundukan sa silangan. Sinabi mo sa akin, dali sumpain mo ang mga lahi ni Jacob para sa akin. Sumpain sila ng mga mamamayan ng Israel. Paano ko susumpain ang mga taong hindi isinusumpa ng Diyos? Paano ko susumpain ang mga taong hindi isinusumpa ng Panginoon? Mula sa itaas ng bundok nakita ko sila. Nabubuhay sila ng sila lang, na nakabukod sa ibang mga bansa. Sino ba ang may kayang bumilang sa kanilang dami, na tulad ng buhangin sa tabing dagat? Mamatay sana ako na tulad ng matuwid na mga mamamayan ng Diyos." Sinabi ni Balak kay Balaam, "Ano itong ginawa mo sa akin? Dinala kita rito para sumpain ang aking mga kaaway. Pero ang ginawa mo, binasbasan mo pa sila." Sumagot si Balaam, "Kailangang sabihin ko ang sinabi ng Panginoon sa akin." Ang ikalawang mensahe ni Balaam. Pagkatapos sinabi ni Balak sa kanya, "Sumama ka sa akin sa isa pang lugar, na kung saan makikita mo ang iba pang mga mamamayan ng Israel, pero hindi ang lahat, at doon sumpain mo sila." Kaya dinala ni Balak si Balaam sa isang bukid sa Zofim, sa ibabaw ng bundok ng Pisga, at doon nagpatayo sila ng 7 altar, at naghandog ng 7 baka at 7 lalaking tupa, isa sa bawat altar. Sinabi ni Balaam kay Balak, "Dito ka lang sa tabi ng iyong handog, habang nakikipagkita ako sa Panginoon diyan sa unahan." Nakipagkita ang Panginoon kay Balaam, at binigyan niya siya ng mensahe. At sinabi niya, "Bumalik ka kay Balak, at sabihin mo sa kanya ang mensaheng ito." Kaya nagbalik si Balaam kay Balak, at nakita niya siya na nakatayo sa tabi ng kanyang handog, kasama ng mga pinuno ng Moab. Nagtanong si Balak kay Balaam, "Ano ang sinabi ng Panginoon sa iyo?" Sinabi ni Balaam, "Dali, Balak na anak ni Zipor, at pakinggan mo ako. Ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling o magbabago ng kanyang isip. Nagsasabi ba siya ng hindi niya ginagawa? Nangangako ba siya ng hindi niya tinutupad? Inutusan niya akong magbasbas, at kapag nabasbasan na niya, Hindi ko na ito mababawi pa. Wala akong nakitang kapahamakan o kaguluhan na dadating sa Israel. Kasama nila ang Panginoon na kanilang Diyos. Kinikilala nila siya na kanilang hari. Inilabas sila ng Diyos sa Ehipto. Tulad siya ng isang malakas na toro para sa kanila. Walang manghuhula o mangkukulam na makakasakit sa kanila. Kaya sasabihin ng mga tao tungkol sa Israel, tunay na kamangha-mangha ang ginawa ng Diyos sa Israel. Tulad ng isang leyong handang sumalakay ang mamamayang ito at hindi nagpapahinga hanggang sa malamon niya ang kanyang biktima at mainom ang dugo nito. Pagkatapos sinabi ni Balak kay Balaam, "Kung hindi mo sila susumpain, huwag mo silang pagpapalain." Sumagot si Balaam, "Hindi ba't sinabihan na kita na kailangang gawin ko kung ano ang sasabihin ng Panginoon sa akin?" Ang ikatlong mensahe ni Balaam. Muling sinabi ni Balak kay Balaam, "Halika, dadalhin kita sa ibang lugar. Baka roon pumayag na ang Diyos na sumpain mo ang Israel para sa akin." Kaya dinala ni Balak si Balaam sa ibabaw ng bundok ng Peor, kung saan nakikita ang disyerto sa ibaba. Sinabi ni Balaam, "Pagawan mo ako rito ng 7 altar, at maghanda ka ng 7 toro at 7 lalaking tupa para sa akin." Kaya ginawa ni Balak ang sinabi ni Balaam, at naghandog siya ng isang baka at isang tupa sa bawat altar.